Eto guys, papunta pala tayo ngayon dito sa Balagtas mga tropa. Pero wait, teka, bakit sarado yung daan dito mga idol? Saan nga natin yung ilaw natin mga tropa. Uy, ano nangyayari dito guys? Teka, teka, tabi nga tayo dito boy. Anong jeep nito boy? Parang nagkakagulo ata dito sa kalsada mga tropa. Eto guys, oh, tingnan nyo. Ano meron dito boy? May karambola ata nangyari dito guys. Oh min. Teka, asan ba yung mga tao dito mga tropa? At saka tingnan nyo to boy oh. Kaninong jeep nito mga idol? Uy, andito pala si Son Goku mga tropa. Ayan oh. Oh min. Teka, teka, parang may mga nag-aaway dito guys. Ano to? Eto boy oh, sobrang dilim naman dito mga tropa. Eto mga tropa, nakita ko pala dito yung jeepney ni Son Goku mga idol. <laughs> Ayun oh, napakaangas guys. Eh may aura-aura pa dito mga tropa. Teka, parang may kalaban ata dito si Son Goku mga tropa. Eto boy oh, tingnan nyo. <laughs> Nakahiga siya dito mga tropa. Uy idol, sinong kalaban mo? Eto guys, naglalaban sila nito boy. Oh, talo ka dyan tropa. Kalaban mo si Son Goku. Malakas yan idol, tingnan mo. <laughs> Eto guys, oh, naglalaban silang dalawa dito. Oh, sige, sige, maglaban kayo. <laughs> Eh tara tara, eh tayo ang aawat dyan mga tropa. Oy, tama na mga tropa, huwag na kayo mag-away. <laughs> Oh me, nagpapaluan sila. Oh, bagsak yung dalawa mga idol. <laughs> Ako naku, baka madamay tayo dyan mga tropa. Please tayo dyan. Oh min. <laughs> Tara tara, asa na ba yung jeepney natin guys? Ito boy, oh, yung jeepney ni Son Goku mga tropa sa Dragon Ball two eh. Tara, alis tayo dito boy, baka madamay tayo dyan eh. Eto boy, paano tayo makakadaan nito mga tropa? Merong traffic mga idol, oh min. Eto guys oh, meron kasi dito mga nagwawala boy, nagrarayot sila mga tropa. Eto guys, may kalaban dito si Son Goku mga idol, oh min, ayun oh. Nagpapaluan sila ng martilyo. Mga bossing, tapos na ba kayo? Pwede na ba ako dumaan dyan? <laughs> Ito guys, pinagtutulungan nila dito si Son Goku mga tropa. Oh min, grabe, sobrang lakas naman niya ni idol. <laughs> Pinagtutulungan. Ito boy, pinabagsak nila dito si Son Goku mga tropa. Nako, eh mag-isa lang siya dito guys, wala siyang katulong. Eh wag na kayo mag-away, pwede na ba ako dumaan dito mga tropa? Tara tara, try nga natin dumaan dito sa may gilid mga idol. <laughs> Eto guys oh, naku, wag tayo makisali dyan mga tropa, baka madamay tayo eh. So tara tara, ilabas na natin tong jeepney natin dito mga idol. Eto boy, atras tayo, daan tayo dito sa may gilid. Eto guys, sa wakas nakalabas din tayo dun mga tropa. <laughs> Eh tara tara, pupunta pala tayo ngayon dito sa may talyer.
So eto guys, eh papunta pala tayo ngayon dito sa may talyer mga tropa. Eto boy, eh napadaan pa tayo dun sa may riot mga idol ha. Eh buti na lang nakaalis tayo agad dun para hindi tayo madamay. Eh so yun, eh kung hindi ka pa pala nakalike dito sa video natin guys, i-like mo na muna tong video. At huwag mong kakalimutan na mag-subscribe ha. Ayan o, malapit na tayo dito sa may talyer mga tropa. Eh check natin kung bukas na dito si Idol. Eh so yun guys, bago tayo pumasok dito mga tropa, na-like mo na yung video. Eh dali, i-like mo na yan. At mag-subscribe ka na rin mga tropa kasi papaayos natin tong jeepney natin dito boy. Eh tingnan nyo, eh sirang-sira na tong mga idol. Ayan o, eh pulado na dito yung makina mga tropa. Kaya kailangan na natin talagang ipaayos yan dito kay Bossing. <laughs> Eto, eh bukas na ba dito si Bossing guys? Check nga natin mga tropa. Ay no, nakikita ko parang may ilaw na dito boy. <laughs> Eh so yun guys, eh dadalhin muna natin to sa kanya dito boy. So eto guys, andito na pala si tropa eh. Eh ang aga niya naman magsimula dito magtrabaho guys. Eh ano, eh napakasipag talaga nito ni tropa. <laughs> Eh, so yun, ipapaayos muna natin sa kanya dito yung jeepney natin guys. Ayan o, eh iiwanan na lang natin to dito mga tropa. Eh kukunin niya na yan dyan. Alam niya na yung gagawin niya dito. <laughs> Eh so yun, eh mag-aantay na lang tayo dito ng jeepney driver guys. At magpapasabay tayo dito mga tropa pabalik ng Bulacan or papunta ng Balagtas mga idol. Eh so yun guys, antay tayo ng jeepney. Eto mga tropa, meron ako nakikitang jeepney dun oh. Ayun oh. Teka, anong design yung nakalagay doon sa jeep niya? Naku, umalis na mga idol. Eh tara tara, try nga natin makisabay dito sa kanila idol. <laughs> Eh pasabay ako dito sa jeep ninyo, papunta ng Balagtas. So eto guys, tatry nga natin makiusap dito boy kung pwede tayo makisabay. <laughs> Tropa, pwede ba ako makisabay sa'yo? Eh papunta lang ng Balagtas idol, sabay mo naman ako. <laughs> Eto guys, umupo na ako dito sa jeep ninyo mga tropa. <laughs> Eto boy, eh sa wakas nakapunta na rin tayo dito sa Balagtas mga tropa. Ayan o, eh papunta pala ako ngayon dito sa may Guiguinto guys. Kasi manonood pala ako ng racing dun ng mga tropa natin boy. Teka, ang aga nila magsimula dito guys ha. <laughs> Mamaya pa kasi ang biyahe ko guys. Maaga pa kasi dito mga tropa, tingnan nyo. Eh five A M pa lang pala dito mga tropa. Manonood muna tayo ng racing na ginaganap dun sa Guiguinto guys. <laughs> Eh so yun boy, pupunta lang pala muna ako dun ngayon. Eto, papasok na pala yung mga estudyante dito mga tropa. <laughs> Eh mamaya na tayo babiyahe guys, maaga pa naman eh. Eto boy, papunta na ako dito sa may Guiguinto mga tropa. Check nga natin kung nandito na sila. Ayun oh, ang dami ng mga estudyante mga bossing. Naku, eh biyahe na lang kaya tayo dito guys. Sayang yung mga estudyante, mga tropa eh. Ay so, ang dami sumakay sa atin dito. <laughs> Naku, naku. Eh hindi pa ako babiyahe mga idol. Naku naman.
Wait, teka, ihatid nga muna natin itong mga pasahero natin dito guys. Ayan, <laughs> meron sa atin sumakay dito mga estudyante. Naku, tara tara, hatid muna natin nga muna to. Kawawa naman itong mga estudyante na to guys. Eto guys, sa wakas nakarating na rin pala tayo dito sa may ano guys. Eto boy, oh, may nag-racing dito mga tropa. Eh tara tara, tabi natin tong jeepney natin dito mga idol. Eto boy, pasok natin dito mga tropa. Yan, okay na yan. Naku, lumalabas mga idol. Oh man. Tara tara, gilid na nga lang natin dito mga tropa. Eto guys, try natin pasok dito mga idol. Naku, bawal din. Eh tara boy, makidaan na lang tayo dito guys. Doon na lang tayo magpark sa gilid. Eto nga pala yung mga nag-racing guys. So tingnan nyo. Eto boy, may nagaganap palang racing dito boy. Manonood lang pala muna ako dito mga tropa. Eto nga pala yung jeepney ng mga idol natin oh. Ayan oh, panoorin natin sila dito mga idol. Ayan oh. Oh, eto guys, ako magiging ano dito, referee ngayon dito boy. <laughs> So tara tara, titignan natin kung sino yung mananalo sa kanila dito mga idol. Papanoorin natin yan boy. So eto naman guys, tayo naman na makikipag-racing dito mga tropa. At eto yung kalaban natin boy oh. Etong jeepney ni Idol oh, napakaangas guys. <laughs> Eh tara tara, kakalabanin natin ngayon yan for today's video mga idol. So eto guys, tayo naman na makikipag-racing dito mga tropa. So eto, paano ba tong mangyayari dito boy? Eh sino bang mauuna sa amin dito guys? Eh makikipag-racing na ako dito sa kanila. Dito yung mga kalaban natin boy oh. Ayan oh, eto nga pala yung tatlong mga kalaban natin dito mga idol. Eto mga tropa, simulan na natin yung racing dito mga idol. <laughs> Eto guys, oh, check natin boy. Eto tayo yung first place ngayon dito mga tropa. <laughs> Eh so yun boy, bilisan nga natin guys. Naku, parang nakakahabol na ata sila mga idol. Eto guys, naku po. Oh man, <laughs> ano nangyari sa atin boy? Binangga tayo guys. Parang tayo ata yung nahuli dito ah. <laughs> Eto tumalsik yung jeepney natin guys. Naku po, ayun. Meron pang humabol sa atin dito mga tropa. Naku naman. <laughs> Eh tayo pinakahuli guys. Sino bang nanalo dito? Naku. <laughs> Eh sino bang nanalo? Sino? Ay eto ata guys. Or yung isa. Asan ba yung isa namin kalaban boy? So eto yung nanalo mga tropa. So tara tara. I-accept natin yan guys. Dahil nanalo yan si Idol. Eh so yun boy. Eh, tapos na tayo makipag-racing dito. Eh babiyahe na tayo ngayon sa wakas. So eto guys, nagkaroon tayo dito ng thirty K mga tropa. <laughs> Premyo yan dito sa ginanap nating racing mga idol. <laughs> Eh so yun, pa rin nagbubukas dito si paring mekaniko. So tara tara, eh punta muna tayo dito ng Balagtas Terminal mga idol. <laughs> Eh kukunin natin yung isang jeepney natin dun guys. <laughs> Eh pagkatapos natin bumiyahe mga tropa.
So eto guys, andito na pala ako sa may terminal mga tropa. Eh babiyahe na tayo dito mga idol. Eh kasi nga tapos na tayo dito makipag-racing mga tropa. Kaya kukuha na tayo ng pasahero dito guys. Eh antayin lang pala natin mapuno tong jeepney natin dito boy. Eh meron pang isa dito guys. So ayan oh, konti na lang to guys. Malapit na rin itong mapuno ang jeep niya guys. So aantayin na lang natin yan matapos. So upo muna tayo dito boy. Eto mga tropa, eh meron na sumasakay sa atin dito boy oh. Puro mga estudyante. So tapos mga pumapasok sa trabaho. Ibabiyahe muna tayo dito boy. Tapos na tayo makipag-racing eh. Meron na rin tayong pampaayos ng makina dito mga tropa. Eh so yun guys, antayin lang natin tumapo ng mga bossing. Sakay muna tayo dito. So eto boy, puno na pala dito yung mga pasahero natin mga tropa. Eh so yun guys, hatid muna natin to dito sa may Bulacan drop off mga tropa. Ayan o. So yun guys, bibilisan lang natin dito boy. Kasi nga <laughs> papasok sa trabaho to at saka mga papasok sa school. Kaya kailangan natin silang maihatid agad dito mga tropa. Eto guys, bumaba na yung mga estudyante natin dito mga pasahero mga tropa. Ayan o. So yan boy, ihatid na lang natin yung iba natin pasahero dito nagtatrabaho mga tropa. Tara tara, bilisan natin boy, magliliwanag na. Pababain natin dito sa school to mga estudyante natin boy. Ayan o, sibabaan na sila. Dito nga pala yung school dito boy, ng elementary. Ayan o. So yan guys, ilan na lang ba yung pasahero natin dito boy? Medyo marami-rami pa yan mga tropa. So tara tara, diretso na lang tayo dito ng Bulacan drop off boy, para matapos na tong biyahe natin. Let's go. Eh nagka thirty K pa ako dito mga tropa oh. Napakaangas naman boy. Eh nakipag-racing pala muna ako dito guys, eh bago ako bumiyahe. O diba, paldo. So yun boy. Eto guys, malapit na pala tayo dito sa may drop off point. Ayan o, let's go. Eto boy, pababain na natin yung mga pasahero natin dito guys. Ayan, nagsibabaan na sila. So yun boy, eh dito ko na lang pala siguro tatapusin tong video. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, huwag mo kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. Andito yung mga katropa kong jeepney driver guys oh. Inaantay nila ako. <laughs> So yun boy, let's go. Eh magbabanding muna kami dito. Let's go.